Hello mga idol, tara, magluto tayo ngayon ng ampalaya. Ito, naihanda ko na yung mga sangkap. Bawang, sibuyas, kamatis. Ayan, nagpainit na ako. Mag-adobo tayo ng ampalaya. Ayan. Ang sahog natin yung binili ko kahapon, lechong manok. Ayan, hinimay ko na yung ating lechong manok. Tinanggalan ko na ng buto. Ayan. Ayan, mga idol. Yung sasahog natin. Ayan. Tara, magpainit na ako ng mantika. Ayan, olive oil yung gamit natin. Ayan. Okay. Tara. Ayan. Unahin natin yung bawang. Ayan. Palabasin lang natin yung aroma. Okay. Ayan, medyo mapula-pula na. Isunod naman natin yung ating sibuyas. Ayan na po. Palabasin lang din natin yung aroma ng sibuyas. Okay. Ayan na po. Malapit na. Isunod na natin yung ating kamatis. Ayan na po, nailagay na natin yung kamatis. Lutuin muna natin maigi yung ating kamatis para madurog. Okay. Takpan muna natin siya. Ayan, tinakpan na natin para maluto yung kamatis. Ayan na po. Ito na yung ating kamatis. Yung sunod na natin yung ating yung ating manok na hinimay. Ayan, lagay na natin. Okay. Para masangkot din yung ating manok.
Ayan, okay. Lagyan natin ng pamintang durog. Ayan po. Lagyan natin ng pamintang durog. Ayan. Okay. At isusunod na natin yung ating ampalaya. Ayan po, ilagay na natin yung ating ampalaya. Okay. Ayan na po. Lagyan na rin natin ng toyo. Ayan. Tansyameter na lang yung ginamit natin dito, mga idol. Ayan. Okay. Paano na po natin? Takpan na po natin para maluto yung nasa ilalim ng ampalaya. Saka natin hahaluin. Okay. Ayan na po, mga idol. Kumukulo na. Haluin na, ano na natin, baliktarin na natin siya. Okay. Ayan na po, mga idol. Lagyan natin ng konting bitsin. Bitsin lang yung ating panimpla. Okay. Oh, okay na. Takpan muna po uli natin. Okay. Ayan. Ayan na, mga idol. Na, ano na natin, lasahan na natin. Kung okay na. Yun, okay na po. Okay na po siya. Lutuin pa natin ng konti. Nagkasabaw eh. Kasi hindi kasi ako naglalagay ng ano, ng asin. Tama na yung toyo lang. Isang lagay lang tayo ng toyo. Okay na yung timpla natin. Okay, hintayin lang po natin na maluto ulit. Maluto masyado. Ay, gaygahan natin ng sabaw kasi nagkasabaw eh. Okay. Ayan na, mga idol, pantay ng pagkaluto ng ating ampalaya. Oh. Papakin natin yung konting manok.
Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless. Okay.